At dahil nga na-miss natin mga ka-Frenzy ang empanada ay naisipan nating magluto ng empanada. At maglagay na nga po tayo dyan ng four cups all-purpose flour, one cup ng asukal at one tablespoon na asin, at tatlong kutsarang tinunaw na star margarine. Halu-haluin po natin, maglagay din po tayo dyan ng dalawang pirasong itlog. At atin pong halu-haluin at maglagay din po tayo dyan ng kaunting tubig laang. Pagkalagay nga po natin ng kaunting tubig ay halo pa rin po tayo ng halo, gayon. At dahil naghugas naman po tayo ng kamay ay atin na pong kamayin yan. Dahil makamahirap naman pong paahin natin yan. At pag ganyan na nga po ang kanyang itsura ay ilagay na po natin yan dito sa ating masahan. At maglagay po tayo ng kaunting harina para po pag minasa natin ay hindi nadikit, gayon. At umpisahan na nga po nating imekos-mekos yan mga insan tornado. At pag nga po tayo ay nagamasa ay makamahirap pong gumamit ng gloves kaya dapat po ay kamay laang ang gamit. Ay ako po baya naman ay nagpakalinis-linis ng kamay at ako din po ay nagputol ng kuko. At pagkatapos nga po nating masamasahin yan ay ilagay na po natin yan dito sa plastic. Bago nga po natin iluto yan ay kailangan po nating i-relax yan kahit thirty minutes o dalawang oras. At parang tao nga din po yan, bago sumabak sa party, kailangan munang mag-beauty rest, gayon. At habang ina-relax nga po natin yung ating ginawang do ay tayo naman po ay magawa ng ating apalaman sa empanada. At sa mga nagatanong nga po sa akin kung ano daw po ang aking punto, ang punto ko po ay Quezon. Ang salita po namin ay malalim na Tagalog, kasing lalim po ng balong malalim, gayon. Kagaya po ng salitang sunog, we say took, gayon. Pag nga daw po ako'y nagasalita ay napakayaman ko daw po sa A. Kagaya daw po ng alagay, asandukin, akainin, alutuin. Ay wag nyo na lang pong apagkukontrahin at saan na lang po ako mayaman, gayon. Ang salita po ng Marinduque at saka po ay Quezon ay iisa dahil nga po magkalapit na ang aming bayan. At masakay ka nga lang po ng bangka ay dinaan dun ka na, gayon lang po kalapit. Kahit nga po gayon kalapit yun dini ay hindi pa rin po ako nakakarating dahil hindi naman po ako gala. At pagkatapos nga pong maibahagi ko sa inyo ang aking kaalaman ay tayo naman po ay magagisa ng bawang at sibuyas. At ilagay na nga po natin yung ating one fourth na giniling na baboy. At ilagay na rin po natin yung oyster sauce, paminta, asin at saka po ay asukal at atin pong halu-haluin. At intayin po nating maluto yung karne bago po natin ilagay yung ibang mga sangkap. At pagkaluto nga po ng karne ay ilagay na po natin yung ating hiniwa-hiwang carrots, patatas at saka po ay green peas. Kaya naman po ayos lang ang nakaunting karne ang ating alagay dahil nga po alagyan pa natin yan ng mga gulay. Pagkaluto nga po nung nilagay nating mga gulay ay ilagay na po natin yung tuyong ubas at atin po yung halu-haluin.
At dahil nga po luto na yan ay atin na po yung ahunin at tayo naman po ay magawa na ng empanada. At pagkatapos nga po niyang mag-beauty rest ay stay mag-relax pala ay atin na po yung palaparin. Ay dalawang oras nga po pala nating nirelax yan at magbudbud na po tayo ng harina dito sa ating masahan. At umpisahan na nga po natin ang laban at nang po tayo ay makapagsimula ng makagawa ng empanada. At gamit nga po ang rolling stick ay atin na po yung palaparin. Speaking of rolling stick nga po, yan nga po pala ay gawa ko laang. At dahil nga po wala tayong mabili sa bayan ay gumawa na lang po tayo ng pangplat. At makasyang tunay naman po talaga na pag gusto ay maraming paraan. At gamit nga po ang maliit na mangkok ay gumawa na po tayo ng bilog-bilog. Kung meron naman po kayong timbangan, pwede naman po kayong magputol-putol ng maliit saka po ninyo iplat. Kanya-kanya naman pong diskarte yan kung paano tayo makabuo ng empanada. Ang sabi nga, walang basagan ng trip, gayon. At dahil nga po medyo malalaking bilog yung ating nagawa ay pag nakabuo po tayo ng empanada ay panigurado yung isa pala ang ay busog na tayo. Dahil nga po limang piraso lang ang kasya ay atin na po yung tanggalin. Ay dahan-dahanin lang po natin ang pagtanggal at nako po ay pag nabutas ay tayo po ay maulit na naman. Slowly but surely, ika nga. Ayos lang po tayong abutin ng isang taon dito basta wag lang po mabutas yung ating ginawa, gayon. Yung pinagtanggalan nga po natin yan ay yan po ay ating abuuhin uling bilog. At simulan na nga po natin ang paglalagay ng palaman. At pag maayos na po yung ating nilagay na palaman ay atin na po yung tupiin. At pagkatapos nga po nating itupi yan ay atin naman pong pindot-pindutin yung kanyang gilid niyan para po ay masarado. Ay mahirap po ba yan naman at baka makawala pa yung laman sa loob. Pag hindi rin po maayos ang ating pagsasara dyan ay pag pinrito po natin yan ay pwede po yung bumuka. At pag ayos na nga po ang ating pagkakasara ay atin naman po yung pindit-pinditin ng tinidor para po ay lalong magsara yung ating ginawang empanada at pag pinrito po yan ay hindi po yan mabuka, gayon. At ganyan lang po gumawa ng empanada kaya pwedeng pwede po kayong magnegosyo ng ganare. Pwede rin naman po na pag sinara natin yan ay pwedeng pasulapid ay kaya lang po ako hindi marunong ng gayon. Kaya naman po ay tamang tinidor laang ang ating gamit sa pagsara. Ayos na rin po itong tinidor, ang mahalaga po ay nasasara, gayon. At pwedeng pwede din po talaga ninyo itong pangbenta. Yun naman po ay kung nasisipag laang kayo at kung inatamad naman po kayo ay pwede naman po kayong humilata na laang maghapon, gayon. Pagkatapos nga po nating magbalot ng empanada ay atin na po yung iprito. At iluto nga laang po natin yan sa katamtamang apoy. Dahil luto na nga po yung ating pinalaman dyan ay napakadali na laang po niya ang maluto. At dahil nga po golden brown na siya ay atin na po yung baligtarin. Ayos na ayos naman po talaga ang ating pagkakagawa ng empanada. Dahil nga po medyo malalaki yung ating ginawang empanada ay isa pala ang po na rin ay talaga namang busog ka na. Pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, luto na po ang ating Friendzie Ella empanada.
At ganyan nga lang po kadaling gumawa ng empanada. Dahil nga po tayo nakaluto na ng empanada, abay kumain na po tayo at ganyan nga po ang kanyang loob ay talaga naman pong napakasarap. Ay napakasarap naman po talaga nitong pangmerienda at ang isang piraso pala ang po nito ay talaga naman busog ka na. At dahil nga po masarap ang ating pagkakagawa, abay nakatatlong piraso na naman si ako. Mga ka-Frenzy, thank you for watching po and see you again guys!